So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So ngayong araw na to, yan, nakasara na nga yung mga ano natin. Yan, yung mga ibon natin, yung mga kids nila. Nilagyan ko na ng tarampal if ever na umulan. So kanina is umaanggi dito sa amin, pero wala naman na yung bagyo, malayo na. Yan yung mga cage natin. So maliit to, dapat palitan natin to. Yan, yan yung mga breeder natin. Ayan, so naka-steady na sila, ready na para magpahinga. Pero bago sila magpahinga, i-update ko muna kayo sa mga ibon natin doon sa lahi nito. So sa lahi ng mga ibon natin na nanggaling ng Pangasinan. So ito, mga ka-birdie, na hindi ko pa nga nasabi sa inyo. So nung umuwi kami ng Pangasinan, dala-dala ko itong mga to. So lima. Meron tayong lima. Ayan, nabago ngayon dito. So ito yung apat sa mga to. So ito yung dalawa, nandito nagpapahinga. So tsaka ako na lang sabihin yung bloodline. Mahirap na mga sabihin mga ka-birdie. Pero yan, pa-plus ko na lang sa screen yung nakuha ng tatay ng mga to. Yan, so Popod Slope na naman mga ka-birdie. Tsaka si Ramos Slope. Yan, combine nilang dalawa yan. Sila nagpapanalo nung magulang ng mga to. So itong isa dito, so itong nakita niyo, tatlo lang yung pinakita ko, is tinuturuan ko na. So ito kasi medyo bata-bata pa. Pasok tayo dito. Kung nakikita niyo, wala si Maro dito. So binasket na natin siya o sinakay na natin siya kagabi. So nilagay natin dyan yung kapares niya. O, papahinga na din. Kaso istorbohin natin muna. So nakasara na din yung pinaka double trap natin para ano, yan. Gabi na tayo nag-content dahil di tayo nakapag-content kaninang umaga. Ayan, so tignan natin. So dun kaya po mga ka-birdie, nakapares nga ni White F ng kasalukuyan. So tatanggalin na natin tubig para bukas is ready sa electrolyte. So bukas pala is araw ng linggo. Abangan natin sa kanya kay Maru mga ka-birdie sa derby natin. So ito na pala yung isa. Yun bumaba. So medyo ano natin mga ka-birdie, bumaba. So ito na. Kasalukuyan ko na tinuturo dito o tinuturuan yung blue bar. So meron na tayong blue bar dito na isa yan. So yung isa kasi mga ka-birdies nakuha ng tropa. Yan. So YB din yun mga ka-birdie, checkered. So ito mga ka-birdie yung isa. Ito na mga bagong ibon dito sa loob natin. Yan. So ito yung isa mga ka-birdie kung nakikita nyo. Ayan siya, medyo bata-bata pa. Nakadouble yung singsing niya ng kahit comring lang. Dahil nga namatay yung kapatid nito. Yan yung pagkakasabi ng pinsan natin sa atin. So sa kanya nanggaling yung John Harden na lahi din. Ayan, so subukan ko to. Dahil nga maganda yung lipad nung tatay nila. At saka yung nanay nito mga ka-birdie doon. Yung nanay nito is yung pang street fight nila. Na wala nga tumatalo doon sa lugar nila. Kaya kasalukuyan nga ngayon siyang binuviewing mga ka-birdie dito sa loob natin. Then bukas, if ever na dumating si Maros, tatanggalin ko ulit sila. So araw-araw naman ibinuviewing ko sa cage na gagawin natin para siyempre matuto itong ibon natin na dapat maturuan natin ito, hindi ito magaya dun sa dalawa na kasama nila Dan Quiapo at saka nila Basra.
Nakasalukuyan na pares nga ngayon ni Maro. Dahil yun, nawala yun mga ka-birdie. Yung dalawang yun. So kahit ganun talaga, pagka nagbabatcher, hanggang hindi mo napaparonda sa loob mo, huwag mong sabihin na sa'yo na. Ayan mga ka-birdie, ito yung mga update sa loob natin. Meron tayong bagong tuturuan. Yan o. So kailangan may kasama talaga to. Di ko alam kung mapapasyalan ko yung isang tropa. Kung makakaano tayo ng mga YB niya din doon. Yan, tignan natin kung makakakuha tayo. So ito mga ka-birdie. Yan, saka na lang yung bloodline kung anong bloodline nito. Pero ayan, isang blue bar mga ka-birdie. So like, share, subscribe mga ka-birdie. Ingat.